Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
Shout out po kay sir.
Can't see the end, but we'll see it through.
Hep hep hooray.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high.
Bayad muna ng ticket.
Be sure to keep the ground in sight.
Ang ganda pag nasisikatan ng araw. Ah.
Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
So let's go. Let's go mga tol. Good morning, good morning. Good morning. It's already 5 a.m. in the morning. Yo, papunta ngayon kami sa Baguio City ulit. Punta kami ng Igorot Stone ngayon. Madaling araw, pasikat pa lang ang araw ngayon. Woo! Carry bells, carry bells. So ang daan namin is sa Cabanatuan kami dadaan dahil ayaw namin sa akin, delikado. Oh hindi, pwede rin yata tayo maghain. Pasikat na yata yung araw na. What do you think? Oh, lamig, sarap. Ang plano pa lang namin ngayon ni Love sa Igorot Stone mga tol. Doon lang talaga ang target namin ngayong araw na to. Dahil nung nakaraang vlog namin, hindi namin yun naisama sa napuntahan namin, no? Masyado na kasi kaming gagabihin, tsaka umuulan doon. Umuulan ng mga time na yon. Baguio City! Dito kami dadaan sa Cabanatuan. Try naman namin dumaan dito. Papunta ng Talavera, Muñoz, yan. Balok, tapos San Quintin, Tayug, yan, Pangasinan. Dire-diretso na Pabinalonan yata yon. Doon naman ang daan namin ngayon, maiba lang kami ng ruta, no? Alright, ingat sa amin dalawa mga tol. Ingat, ingat, ingat. Ingat sa lahat ng mga bumabiyahe ngayong araw. Woo!
Masama nito, balikan lang ulit kami dalawa ni Lab. Pero goods lang. Kaya naman niya, kaya naman. Ilang beses na kami nagbalikan dyan sa Baguio eh. Siguro mga 70, 70, 80, 90 takbuhan natin, no? Para may konting chill lang at doble pag-iingat. Bukan Liwayway. Dito na kami sa San Leonardo. Pa Santa Rosa na kami. Santa Rosa, Nueva Ecija. Wala pa yung mga nagtitina pa. So nakalagpas na kami ng Cabanatuan tsaka ng bypass. Andito na kami sa Patalavera. Alrighty. Etong kanan na to, ito ay papuntang Baler. Yan, kumanan kayo dyan. Pantabangan, yan. Dyan ang daan. Mas maganda daan dyan kaysa sa Bongabon. Pero kung gusto nyo ng mga challenging na bankingan, dyan kayo dumaan sa Bongabon papunta ng Baler. Sir, sir. Time check, 5:48 in the morning. Dito tayo dumaan sa may Tayug. Pero nasa Talavera pa tayo, no? So siguro mga 2 hours mahigit pa, no? Papunta ng Baguio. Alright. Okay lang yan. Kayang-kaya yan. Bayan ng Talabs. Talabs, Talabs, Talavera. Science City of Muñoz. Responsible City.
Araw ka to, no?
No, sarap. Sarap ng araw, ah. Ganda, ganda. Ganda ng araw. Wow! Ganda. Nakita kami ng kainan dito mga tol. Kainan! Try lang namin kumain muna dito. Ang ganda ng vibes lang dito, oh. Lugaw. Lugaw?
Lugaw?
Baba ka na. Kain tayo. Tanong mo kung ano meron. Lugaw ba yan?
Ay, may ano, may manok.
Arroz caldo?
Ay, sopas.
Ano? Lugaw meron?
Ay, lugaw.
Ba't binuksan mo naman?
Lugaw.
<laughs> Ikaw, order ka arroz caldo da.
<laughs> Teka, teka, teka. Tanggal lang ako. Parang gusto kong sopas.
Oh, sige, sige. Ako arroz caldo.
Sige lang.
Sige. Kain muna kami dito mga tol. Gugutom na rin ako eh.
Please.
Maaga pa naman, 6:09 na. Nakaka 58 kilometers na kami mula nung umalis kami. So dito na kami muna mag-aalmusal. Lugaw. Arroz caldo po. Meron po ba? Opo. Isa po, tsaka isang sopas. Sopas sa'yo? Sopas? Opo.
Wow, sarap. Sopas. Anong barangay na po ito?
Bakal 3 po, Purok 5.
Maano pa?
Bakal 3.
Bakal 3. Purok 5.
Saan po ba kayo pupunta?
Baguio po.
Ito na po ang shortcut oh.
<laughs> Apo. Tsaka po isang aros.
Hindi po kayo kaliwa.
Apo. Oo, arroz caldo sa akin. Ayun sa'yo. Nagkano po dito?
20 po.
Tsaka po isa nito.
Eh, bigay mo isang ano, tokwa 20.
Ah, sarap. Ay. Sarap ng lugaw. Alam mo yung hindi masabaw, no? Ito hindi, oh. Sarap. Ito yung Malagabaldon vibes, oh. Sikat ng araw, tapos ang ganda ng view. Pero mas maganda yung I love you.
Ayan. <laughs>
<laughs> Woo!
Ayan.
Kapag rides na naman si Love Love.
<laughs>
Yeah, boy! Uy!
Oo.
Banking! Wow!
Ganda.
Nasisikatan ng araw, ang ganda. Yeah, boy. Ang ganda, oh.
Ano ha?
No, kala mo drawing lang.
Ganda, oh, kaya nga. Ay. Let's go Baguio!
Woohoo! Woo-hoo-hoo-hoo! Lupao, Nueva Ecija, mga tol. Ay, dito pala ang exit nun. Dapat pala dito tayo dumaan. Kasabay ng mga kotse na to, ah.
<chuckles> Ganun din.
Time check, 6:50 in the morning. Nakaka 80 kilometers na tayo. Andito na kami sa bayan ng Lupao, Nueva Ecija. Alright. Bale, dito rin ako dumaan nung nagpunta ako ng Malico Viewpoint. So, siguro na-upload ko na yon ngayon. Check nyo yung last video ko, last vlog ko na nagpunta ako ng Malico Viewpoint. Napaka-solid. Grabe, solid ng daan sa Malico.
Nakakamangha yung daan, nakakamangha yung kapaligiran, pero napakadelikado nung daan. Puro zigzag. Unlimited zigzag.
Saan tayo doon?
Ha?
Doon na tayo doon?
Hindi, hindi na tayo <laughs> daan doon. Sa San Nicolas yun eh, San Nicolas, Pangasinan.
Ah.
Kakaliwa na tayo ng Tayug eh. Eh, yun kasi padire-diretso pa pagka nasa San Quintin ka na. Righty! Woo! Uy, si Manong tumawid.
Kita lang siya yan ah.
Oo. Umingan! Ayun o, ganda. Ayun o, nasa kanan.
Ah, okay.
Di ba malakas yung pagkakasigaw ko?
Carry lang lang, malakas yan. Iya. Bukid.
Ganda, no? Napahinto kami dito sa ganda ng tanawin, mga tol. Isang buko rin, tsaka puro bundok. Ang ganda pag nasisikatan ng araw. Oh.
Alam mo yung drawing mo nung bata ka?
Oo. <laughs> Ganyan, no, na ganyan. Bukid, tapos may araw, ulap, tapos bundok, no?
Oo. Oo.
Oo. Wow!
Wow! Oh my!
Wow, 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 wow.
Oo.
The best in the West.
My
Gravity. Uy, babagyo din sila.
Ay, sana all.
Naka-jacket.
<laughs>
Hindi pala tayo nakapagdala ng jacket.
Kaya nga. Yun nga.
Yari ta.
Yun nga. Alam mo, nagtataka ako kanina sa'yo. Bakit magje-jersey lang tayo, eh kalamig doon, no? Eh alam mo naman bago yung pupuntahan. Hindi na kita tinanong.
<laughs> Sana sinabi mo, magbaon tayo.
Eh, malay ko bang gusto mo yung lamigin. Malay kong alam mo naman na Baguio ang pupuntahan natin. Ba't jersey lang yung sinuot natin? Jersey pa sinusuot mo sa akin. So sabi ko, siguro gustong lamigin. <laughs>
<laughs>
Ede, kung alam mo, common sense na lang, no? Alam mo naman Baguio. Hindi na ako nagsalita.
Oo.
Malay ko bang ano. <laughs>
Nakikipacing kami sa inyo.
Let's go Baguio, guys!
<laughs>
<laughs>
Dito tayo, may mga ano pala doon, may mga trap, hindi natin nakikita. Kunyari, kasama nyo kami.
Dito lang kami sa likod. <laughs> Guide namin kayo.
<laughs> Oh yes. Mga taga saan kaya to?
Kaya,
Babagyo rin sila. Galing naman.
yes, aisle.
Grabe, so oo, ayun nasa taas.
Ayun na parang Banawe Rice Terraces. Nakita mo? Kaya, let's go.
Let's go, 4.2.
Go, pate.
Woo! Woo!
Yeah.
Baby, baby ka mo.
<laughs> Baby!
<laughs> Sino baby mo?
Ikaw. <laughs>
Sabihin mo kanino ka lang.
Kanino ka lang?
Sabihin mo kanino ka lang.
Sabihin mo kanino ka lang.
<laughs>
<laughs> Ano?
Dewag. Dewag.
Ano? Akala ko sasabihin ko kung kanino lang ko.
O, kanino?
Sa'yo lang.
Yan. Good ah.
<laughs> Arte. <laughs>
Good ah, good ah.
Good na. Ay, isama mo sa vlog yun.
Siyempre.
Uy, bugok.
<laughs>
<laughs>
Ari na kami sa Baguio City mga tol. 9:43 AM. Mas maaga pa kami makakarating dyan kung dire-diretso lang sana kami kanina, no? Pero goods lang, goods lang, goods lang. Maaga pa naman din. Oh, taas nito oh. Nakasagad na ako, 46 lang.
Ah, ah.
Lamig, lamig pa rin sa Baguio. Tapos naka-jersey pa kami. The best.
<chuckles>
Di pa kasi ako makapag-invest ng ano eh, no, riding jacket. Sana may mag-sponsor. Yo!
<chuckles>
<laughs> Yo! Tsaka yung gloves ko, tignan niyo yung gloves ko. <laughs> Tignan mo.
Hala, hala, hala.
<laughs>
<chuckles>
May ano na, <laughs> may hiwa.
<chuckles> Hala.
Yung kabila din ganyan. Paano pag hinahatak ko kasi, syempre pag hinahatak mo, pag sinusuot mo, di ba?
Oo.
Na ano siya, nababanat.
My God.
My God talaga, my God.
Yung akin naman buo pa naman.
Yes, today is busy day. Tsaka holiday, kaya madami tao. Ayan, traffic, traffic, men.
Oh, 'di ba? Daming bakasyonista.
Medyo hassle, traffic mga tol. Kisad Road.
Kuya, sige go.
Kisad Road. Ito na yata yung papuntang ano eh. Medyo traffic la, traffic.
Papuntang?
Yung sa may registration.
Ah, oo, yung may ano, may office susu gano'n.
Oo, oo.
Oo, oo nga. Nung ano, buti hindi na ano 'no? Buti hindi na kailangan magpa-register 'pag pupunta ng gano'ng lugar 'no? Gano'n dati.
Oo. Dati, di ba, nung pumunta tayo dito.
Oo. Oo, nung sumunod tayo kala Tita Malu nun.
Ano lang yun ha, tignan mo, binook natin ngayon kagabi, tas punta agad tayo kinabukasan, no?
Oo. Oo, oo. May picture pa nga eh.
Ay, bawal tayong dumaan.
Sayang.
Bawal tayong dumaan sa taas dahil mayroon daw ginagawa.
Oo.
Ano ba yung ginagawa kaya doon? Bridge under maintenance, construction.
Ah, eh.
Mga iba dito, maglalakad-lakad na lang talaga, no? Kasi mas pinili pa na lang maglakad eh, kaysa sumakay.
Oo. Tsaka ang mahal kasi lahat.
Hindi, tsaka traffic eh.
Tsaka marami kung malapit lang naman yung pupuntahan nila, why not?
Aureas. Dito tayo papunta.
Oo.
At dito tayo sa sinusundan ni Google Maps.
Ingay ko, ah.
Ay, sorry. Love you.
Dito.
Pagkatapos maipit sa traffic, andito na tayo sa Buwang.
Buwang. <laughs> Bawang.
Bawang. Bawang pala.
<laughs> Buwang.
Bawang.
Buang pa.
Buwang. Bawang Baguio Road. Naguilian Road. Mga active ang mga police dito at enforcer. Ingat-ingat kayo dito. Sumunod sa traffic rules all the time. Burnham.
Daming tao.
Dami.
<laughs> Burham. Burham yan, Burham.
Burham.
Burham, pare. Burham.
Dadaan ba tayo dyan mamaya?
<laughs> Pwede. Ayan, nakadaan na tayo. Ay, joke lang. Ah, pasok tayo mamaya ng arat.
Hehe. Gusto mo sumakay sa bangka?
Arat. Ay, nakakatakot.
<laughs>
<laughs> Lakad na lang.
It's nice to be back. Maganda maglakad-lakad dito pagka ganito mga panahon, no?
Oo. Tara, lakad tayo. Lakad na lang tayo.
Lakad tayo mula Igorot. Baka naman wala pa sa kalahati, wala pa sa 1/4, eh, balik tayo.
Baka ikaw.
<laughs>
Baka ikaw lang.
Dire-diretso lang. So, 13 minutes pa mula dito sa Burnham Park papuntang Igorot Stone. Nakapin naman kami doon kaya all goods lang.
Eh.
Makeba, makeba, gara-gara gatuwit.
Uy, ang bango. Amoy longganisa.
Wag! Tapos kakaliwa tayo doon. Traffic ngayon. Sobrang daming turista ngayon dito sa Baguio. Baguio City. Tan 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 tan. Tang tang tan. Ang taas.
Taas, ang tarik, Diyos ko. Iyo, sagad na yan, ano?
Uy. Hindi pa, kalahati lang.
<laughs> Grabe, oh. Diyos ko po, napakataas. Oh, gilid, baka umulong.
Uy, grabe. Truck ba to?
Pakatarik.
Ang ganda ng kotse na yun.
My God. Hindi, at least yung ano,
Igorot Stone. Saan parking yan? Parking.
may mga parking yan sa gilid. Pag may nag-aya sa'yo mag-park, park mo na doon.
Park, park.
Kasi mahirap ang parking dito.
Hindi, may pinagparkingan. Ito na kami. Dito na kami sa Igorot Stone. Hanap lang kami ng pagpaparkingan.
Ay, pinagparkingin natin dati.
Oo, meron kami pinagparkingan dati dun eh. Sa... Yun. Basta dun.
O doon sa dati.
Sa dati.
Di ba malayo na pag doon sa dati?
Lalakad pa tayo, no?
Oo. Oh, ang dami basura. <laughs> Grabe.
Oh, bundok ng basura.
Tapon, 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 tapon mo.
Ito. Ayun o. IGOROT Stone.
Yes, yan, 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 yan.
Yes, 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 yo.
Yan, yan na yun. Go.
Lakad lang, lakad lang, Ben. IGOROT Stone. Love, love.
Yes, let's go.
Let's go, let's go.
Go! Saan yung pasukan niyan? Saan yung entrance?
I don't know.
Ay, may binubuo pa din.
Mga tinitibag na bato, no?
Let's go! Kaway ko.
Pay parking.
Kaway-kaway naman siya. Ayun, ang ganda oh. Tapon, tapon. Ayun. Patayin ko na.
Daming tao, mga tol. So many, many, many. Many, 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 many people.
Wala, ang dami. Diyos ko.
People so many, many.
My goodness. Tapon, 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 tapon mo. Itapon mo.
Dito tayo nakapag-park dati.
Yes.
Ay!
Doon. Oh. Where's the entrance?
Ito.
Saan ba yung entrance? Beep, beep.
Meron pa ba?
Kahit dyan na sa gilid. Are, oh, din. Sa gilid. Din sa kaliwa. Are, oh.
Dito na lang. Mas maganda. Dito na lang.
Oo, kita pa.
Parking.
Eh, usog mo kaya doon.
Teka, teka, teka. Saguli lang. Dito na lang kasi baka lumabas yung ano. We're here na sa parking. Dito kami nakapag-park. Naka-record pa ba ako, love? So, dito lang. Paglagpas lang ng Igorot Stone ng konti. Pagkakaliwa nyo gano'n. Tapos may parking dito. Ito yun. So, rito na kami sa tabi ng... Sa tabi-tabi. So, nakamotor kami kaya all goods lang. Pasukin na natin ang Igorot Stone. Finally, makakapasok na tayo dyan. Finally! Igorot Stone. Dito na kami sa Igorot Stone. Konting lakad lang naman mula sa parking. Ito na yung Igorot Stone. Ito talaga yung pinunta namin dito. Unlock muna namin tong Igorot Stone. Tapos, bahala na kung saan kami mapupunta next. Strawberry? Mamaya. Let's see, let's see. Okay. Thank you, sir. Picture, picture. This way, ticket booth. Bayad muna ng ticket. Adults, 100. <laughs> 100 isa ang ticket, mga tol.
Usap po natin yung yes po tayo.
Ticket booth. Pilasin yung isang kabiyak dito. Daming tao, daming nagpipicture. Okay, daming tao. <laughs> Uy, wishing well. Makapag ganun kaya, makapag ganyan, makapag-ubad din. Pipilahan kaya ako dyan. <laughs> Sino ba eh kaya itong mukhang ano na to? <laughs>
Welcome to my vlog.
Sir.
Shout out po, shout out.
Shout out po kay sir. <laughs>
Noon.
Ay, may tataas pa pala.
Wait lang, video. Baby, ano, baby, sabi.
Umali kayo.
Oo, umali nga eh.
Umali kayo, Igorot.
Sa'yo dito.
<laughs> Hepe pore. <laughs> Hepe pore. <laughs> Kuya Will, ka. Baka naman. Pinoy nga talaga, oh.
No further.
Masakit na yung ulo ko. Ganito ang view dito. Kaya, bukas mo. Dito ka sa kabilang castle. Ano. Ganito yung view. Lamig to, mga tropa, mga tol. Doon kami galing kanina doon, sa kabila doon. Pagod na rin sila.
Pagod. Gutom.
Ice cream? Pababa na kami, pabalik na kami ng parking nila. Tapos na kami dito sa Igorot Stone. Siguro papunta kami ng Camp John Hay pa. Doon na lang kami magmuni-muni. Hindi ko alam kung marirecord ko pa siya o ano-ano. Pero ito, mula dito sa Igorot Stone mga tol. So sana gustuhan nyo yung aming adventure trip. Unlock Igorot Stone, no? <laughs> So mula dito sa Baguio City, mula dito sa Igorot Stone. Salamat sa inyong panonood mga tol, no? Hanggang sa muli natin pagkakita siguro. Next vlog, sa lahat ng mga nanonood, shout out sa inyo. Takbo, takbo. <laughs> Goodbye Baguio. Hanggang sa muli mga tol. Paalam. Peace out.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.